Sabi ng driver, tatlo lang daw sila sa bahay. Pero may nakita si Tita Nena, isang buong pamilya. Si Tita Nena, not her real name, lagi siyang lumuluwas ng Maynila para maglinis, maglaba, almost like kasambahay sa kapatid niya. Para lang may panggastos yung bunsong anak niya na nasa college na. So yung kapatid ni Tita Nena, naisipan nilang bumili ng bahay. Nakatira kasi sila sa kondo. Lumang bahay na ito at may tumira na before. Ang kwento ni Tita Nena, sila yung naatasan na pumunta sa bagong biling bahay upang malinis. Malaki daw yung bahay so hindi kaya ni Tita Nena na mag-isa na linisin ito. Umuwi si Tita sa Pampanga para makahanap ng kasama sa paglilinis. Nung araw na maglilinis na sila, si Tita nagtaka dahil may nakita siyang mga tao. Looks like a family. May nanay, may tatay, at anak na babae. Since bukas ang pinto ng gate, ang iniisip ni Tita ay pinapasok ng driver yung pamilya. Ang ginawa ni Tita Nena, kinakausap niya ang mga ito ngunit hindi daw ito kumikibo. So after nun, nagpaalam na lang siya sa mga ito, thinking na baka sila yung owner before at kilala ng driver. Kinahapunan, hinanap ni Tita yung pamilya. Tinanong niya sa driver kung nakaalis na ang mga ito. At ang sagot ng driver ay wala namang ibang pumasok sa bahay, kundi silang tatlo lamang. Doon na medyo kinabahan si Tita. Tinanong niya rin ang kasama niyang naglilinis kung nakita niya ang mga ito. At ang sabi, wala naman daw itong nakitang ibang tao sa bahay. Pero may mga naririnig itong kaluskos nung naglilinis sa second floor. Yung bahay pala super laki. May apat na room sa first floor at apat na room sa second floor. So imagine, malaki talaga. Pero ang sabi, hindi daw kataasan ng presyo nito. Medyo mahaba na marami silang experience doon sa pamilya. From Silent Whisperer. Next file, next story. Pero siguraduhin mong hindi lang ikaw mag-isa ang nakikinig.